Malampuson nga gipahigayon ang opening sa klase dos mil twenty-four dos mil twenty-five kagahapon adlaw. Si Schools Division Superintendent Nimpa Lago sa Ozamiz City Division mihimo kini og pagmonitor sa matag eskwelahan ning dakbayan sa Ozamiz ug dako ang iyang pasalamat tungod kay miduyog ang kanindot sa panahon ug ang opening sa klase nahimong malampuson. Ang division sa Ozamiz adunay gidahuman nga mosobra sa trenta mil ka mga tinun-an nga mosulod sa eskwelahan sugod kagahapon adlaw Lunes petsa twenty-nine ning bulan sa Hulyo tuig dos mil twenty-four. Ang mga ihap ilang gibasihan ang previous school year nga mokabat sa trenta y sais mil noybesyentos ochenta y sais ka mga estudyante ug kagahapon adlaw Lunes anaa sa trenta y uno mil dosyentos singkwenta y sais ka mga estudyante ang mosulod sa klase sa matag eskwelahan. Sa interview ni Ma'am Nimpa Lago, ang Schools Division Superintendent sa Ozamiz City Division, matud pa niya nga malipayon ang mga bata nga misulod sa ilang klase og regular na nga misugod ang klase sa matag eskwelahan ug andam na usab ang matag classroom niini para sa opening sa klase karong kagahapon adlaw. Sukwahi sa unang panahon nga aduna pay himuon nga mga pagpanglimpyo, pero sa pagkakaron giandam na pinaagi sa Brigada Eskwela.
Salamat sa Diyos, no, ang ato ang pag first, uh, open sa ato ang first day of school despite sa mga challenges na atong nakita sa miaging mga adlaw, nagulan-ulan, pero at least man lang sa Ozamiz City, blessed kay ta kay maayo ang atong panahon ug very successful ang atong opening. Daghan kay mga bata ug nakita namo ang mga bata, sir, malipayon gyud kaayo. Regular classes na ta karon ang atong pag-abri, no, sa ato ang mga eskwelahan kay gi-prepare na gyud nato, unlike before nga naa pa tay mga panglimpyo sa first day of school, pero karon gisik ensure nato nga ang mga bata diretso na gyud sa classroom, diretso na sad ang mga maestra mag-deliver sa mga insakto nga pagtulunan para sa mga kabataan. So automatic klase na gyud ta karong adlaw. Okay. So we are also expecting mga around thirty-seven thousand plus, ano, thirty-seven, thirty-six thousand uh, more or less, no, uh, thirty-seven thousand ka learners based sa ato ang previous school year. For now, naa na tay mga thirty-one thousand uh, two hundred fifty-six learners nga na-enroll uh, enrolled from kinder to grade uh, grade twelve.
To thirty-one thousand two hundred fifty-six.
Grade thirty-one thousand two hundred fifty-six.
Okay.
So short pa tag mga six thousand, around six thousand. But hopefully, ma-meet ra nato ni siya karong mga bulana, simana or bulan, kay mga bata kamulo pa mang pang-enroll. Di man nimo balibad, amo ginang dawaton ang mga kabataan.
Si Ma'am Nimpa Lago, ang Schools Division Superintendent sa Ozamiz City Division. Alang sa D X D D Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, W forty-five Dodong Bargamento, Danag sa Dakbayan.